M N Network News.
Mga residente ng Quezon Province, mandatoryong pinagsusuot ng face mask dahil sa pagdami naman ng flu-like illnesses. Idol Edgardo Maceda, I F M Lucena sa report.
Mandatory na pinatutupad ng pamahalaang panlalawigan ng Quezon ang pagsusuot ng face mask sa lahat ng indoor settings at mga outdoor area na hindi maiiwasan ang social distancing. Ito ay sanhi ng pagdami ng kaso ng sakit tulad ng sipon, ubo at pneumonia. Sa abiso sa pamamagitan ng Executive Order Number D H T sixty Series of twenty twenty-three. Kung sakaling makakaranas ng sintomas tulad ng ubo, sipon, pananakit ng lalamunan o lagnat, kaagad mag-isolate. Ang pagsusuri naman sa mga pinaghinalaang may kaso individual na may sintomas ay optional. Para naman sa katiyakan na hindi mahawaan, patuloy na magsuot ng face mask saan man pupunta sa pampublikong lugar, magpa-update ng flu vaccine at pneumococcal vaccine. Samantala, ang lungsod ng Lucena ay nagpatupad din ng walang pasok naman sa mga public and private schools sa lahat ng antas. Kasama mo sa R M N Calabarzon and one oh six point three I F M Lucena, Idol Edgardo Maceda, Tatak R M N.
R M N Network News.